Unahin na natin ang pagtulong sa isang nanay mula Masbate na lumapit sa ating programa para humingi ng hustisya para sa kanyang 5 taong gulang na anak na pinagsamantalahan umano ng 5 lalaki. Kwento ng ina, naglalakad pauwi ang kanyang anak mula sa eskwelahan sa Mobo, Masbate bandang alas 11 ng umaga noong October 17, 2022 nang hilain umano siya ng mga sospek at dalhin sa isang tagong lugar ang bata at doon siya minolestya.
Nawalan umano ng malay ang biktima pero bandang alas 4 ng hapon ay nagising siya at umuwi sa kanilang bahay. Namamaga umano ang ari ng bata at nilagnat. Dinala ang bata sa Masbate Provincial Hospital para suriin. Base sa medico-legal examinations, lumalabas na may mga patunay na nagkaroon ng sexual na pag-abuso o sexual contact sa bata. At kaugnay ng reklamong ito, makakasama natin ang ina ng bata na para sa kanyang seguridad po ay itatago na lamang natin sa pangalang Gina. Nasa linya po ng telepono mula sa Masbate si Gina. Magandang umaga po sa inyo, Nanay.
Magandang umaga rin po.
Opo. Nanay, alam ko ho ang pakiramdam ng isang ina na nangyari ito sa inyong anak, lalo't bata pa ito. Kumusta na po ngayon ang inyong anak?
Nandito po siya, di po siya nakakapag-aral kasi po, ano po yung, ano niya ma'am, sitwasyon niya. Masakit po sa akin ma'am dahil po ganyan po ako nangyari sa anak ko. Ngayon, gusto ko pong mabigyan ng hustisya ang gumawa sa anak ko nito ma'am. Kasi po, mahirap lang po kami, ma'am. Dito lang kami ma'am sa bahay. Gusto niya po mag-aral pero may anak po akong maliit ma'am. Bali po dalawa. 2 years old po. Tapos nag 1 years old po. Yung asawa ko, wala rin po trabaho. Nagkabombaw po kami ma'am sa utang gawa po ng inasikaso namin yung sa anak ko ma'am. Ngayon, hindi ko po alam ma'am kung anong gagawin namin ma'am. Kasi walang trabaho yung asawa ko ma'am. Andito po yung anak ko, gusto niya mag-aral. Pero natatakot po ako ma'am dahil po baka kung ano na mang gawin sa anak ko ma'am.
Opo. Nay, paano niyo ho nalaman itong nangyari sa inyong anak?
Kasi po, nagtataka po ako dahil po sabi niya, Naiihi daw po siya pero di daw po siya makaihi. Masakit daw po yung ano niya, yung ari niya, ma'am. Tapos nung tinignan ko po, laking gulat ko, ma'am, kasi gano'n na po yung nakita ko. Tapos pumunta po ako sa school at sinabi ko sa kanyang teacher na di siya nakakapasok kasi bale po 4 na araw na po siyang di nakakapasok. Kasi po nilaalam na talaga siya. Kasi yun na po napansin ko, basa po yung ano niya, yung panty po, tsaka yung short niya. Pero di po siya nagsasabi, ma'am, nung tinignan ko po, yun na lang po, nagulat po ako, tumiyak na po ako nang umiyak kasi po, yun na nangyari sa anak ko na di ko akalain na gano'n na po yung nangyari sa anak ko.
Mhm. Nay, dumaan na po ba sa debriefing ay itong inyong anak para kahit papaano ay maibsan itong trauma na dinanas niya? Kayo ba ay nakipag-ugnayan na sa inyong munisipyo at sa DSWD tungkol dito?
Pumunta na po kami, ma'am, pero wala po silang naibigay na tulong sa amin para po maipagamot ang anak ko.
Ano pong munisipyo ito?
Dito po sa Mobo Rural Health Unit po.
Saan po yan?
Dito po sa Masbate.
Masbate.